Hindi ko talaga inaasahan na papasa ako sa N C L E X after kong matapos sa one fiftieth items in four hours and forty minutes. Pero ayun no, after ten hours, nag-email mismo yung B O N ng Alberta sa akin, C R N A, College of Registered Nurses of Alberta, na pumasa ako and thank Lord. Akala ko nga din available siya sa quick results, pero hindi kasi ang sabi dito, for those seeking licensure in Canada, Australia, and some other U S state, hindi po available yung quick result. So antayin daw na i-email sa inyo yung B O N such as sa akin, C R N A, na mag-email if either pass kayo or failed after yung exam mo. And sa akin, ito yung proof. Kaya i-share ko ngayon sa video na ito yung experience ko during the exam mismo. So habang papalapit na yung exam, papalakas na rin ng papalakas yung nervyos ko. So yung unti-unting umakyat na yung level of anxiety ko, kaya ang iniwasan ko talaga is yung mga taong toxic, any negative situations, hindi ako masyado nakikipag-interact sa social media, and pinasa Diyos ko na lang ang lahat na sabi ko, um, kayo na yung bahala kasi ginawa ko talaga lahat para makapasa sa board exam na ito. At examination day na, April twenty-three, twenty twenty-five, seven A M doon sa twenty-seventh floor ng Trident Tower sa Makati City. And pang forty-three ako, kahit na dumating ako ng super aga at six twenty kasi mag-start ng eleven, ay ng seven A M. So sinurrender ko lahat ng gadget, nilagay sa, alam mo yung maliit na plastic pouch na parang parcel. And then lahat, yung nasa bulsa mo, and then yung jacket, and then yung bag. So, ang dapat na kukunin mo doon is yung passport and then yung number ng locker mo. Kaya importante magdala ng passport. And kinuha yung biometrics ko and ito na nga yung exam. Nag-start na yung exam and ang unang lumabas is, um, more about pedia, is O B, and then endocrine, tapos pharma, and then psych, tapos musculoskeletal, pero kakaunti lang yung gastro, uh, may konting cardio, tapos konti lang yung neuro. Tapos, paulit-ulit siya na cycle na gano'n. Yung first, uh, three, S A T A, tapos, uh, I'm not sure yung standalone, basta prioritization bago siya ng case study. And within that twenty points, nakadalawa na ako ng case study. And then, nung pagtuntong ko na ng forty, nakatatlong case study na ako doon. Ang daming S A T A, tapos break. So, after ng break, may bago yung mga procedures na nawala kanina. So, dito na talaga ako medyo nahirapan. Kumbaga, kung kanina, three to five minutes per question, ngayon, nagtatagal na ako at five to seven minutes. Ganon, as in, ang hirap and puro case study na. Kumbaga, case study, konting S A T A, case study na naman. Tapos case study, talagang Uh, parang inanuhan ako ng case study and uh, may isang question na na-encounter ko na gamot na i-administer um, before or after, no? So, ang sinagot ko is before. Tas, nung next question, after pala yung sagot. So, medyo nasira yung momentum ko and then parang ang hihirap na. So, ayun, nagsimula na ako manggigil. Parang, ah, ano ba to? Tapos nagpe-pray ako every item, pinipikit ko yung mata ko na, Lord, ikaw na bahala. And then, pagpatak na ng eighty-five, uh, clinic submit ko na to. Then sabi ko, I am sure hindi ako mag-i-stop sa eighty-five. Nung clinic ko yung submit, eighty-six. So, nag-relax ako ng konti. Ganon. And then, biglang nagbago ulit yung questions, no? Nawala yung procedure. Basta ganon. Um, nung sinasagutan ko na siya, parang naging prioritization na. And hindi na kasing challenging katulad ng fifty to eighty-five. So, ganon. Uh, nagtuloy-tuloy siya hanggang sa one ten. Ayun. No, pagpatak ng one twenty, biglang nagsilabasan na naman yung mga, yung mga, um, case study and then bow tie na. Ngayon may bow tie na. Tapos, dito na naman ako nahirapan. So, hala, ano na naman to? Ganon. Pagpatak ng one thirty, medyo napapaiyak na talaga ako doon kasi sabi ko, Lord, I'm very sorry. Hindi ako papasa kasi the questions are very hard. Ang hirap ng tanong. So, papaganon ako. I'm, ang hirap ng question. Gabayan mo na lang ako kasi nag-pray ako ng konti. And, um, sana Lord, ano, um, bigyan mo pa ako ng last chance kasi konti na lang yung natira eh. So, nag-pause ako ng konti. And then, nag-shut, nag-block yung screen. Akala ko, titigil siya. Pero pagtingin ko, ala, break time. So, yes or no, kung gusto mo ba mag-break. Ang pinili ko is no. Kasi, ah, tapusin ko na lang to kasi, as in, ang hirap. <laughs> Pasensya na, medyo emotional ako. After ako nag-drama after one thirty at item, and napansin ko nagbago ulit yung pagtatanong sa akin na um, randomized pa rin siya, kaya lang nawala yung mga procedure. Stand alone siya. Parang same yung concept, uh, pedia, O B, endocrine, psych, ano, um, ano yun, neurovascular na pakonti-konti, na puro uh, more on psych na siya yung mga question, one thirty to one fifty.
Tapos, habang sinasagot ko siya, nagpa-pray ako na sana walang computation kasi kapag may computation na lumabas na umabot ka sa one fifty, may, may chance na mag-fail ka talaga. So, nasa one forty-nine, wala pang computation. one fifty, walang <laughs> computation. Clinic submit ko and napabaw ako ng konti. Then, lumapit sa akin yung proctor. So, ako na, parang na-drain ako, wala ng energy. So, mm, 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 sinasabi ko lang yung proctor. And then, na, nasa labas na kami, kinukuha yung biometrics ko. Then, napalingon ako sa mga iba. Ay, ang dami palang naiwan. Akala ko ako yung naiwan. So, ang dami pala. And then, the reaction is like this. May nagkaganyan, may nakaganon. Namimilipit sila sa hirap talaga ng question. So, umalis na ako after nun. Paglabas ko sa Trident Tower, parang yung mundo ko is nag-slow motion. So, habang papalakad ako, nare-realize ko na tama naman lahat, pero yung Q-banks tsaka yung actual questions magkaiba talaga. So, tinatarget nila yung mga mahilig mag-Q-banks, hindi yung lalabas talaga. Ibang-iba yung question. And then, wala na talaga ako sa sarili ko habang naglalakad. So, nagpe-pray ako na sana hindi ako ma-hold up. So, nakita ko yung K F C, kumain ako doon na medyo maluha-luha na wala na sarili. And then, bigla napansin ko yung kasama, yung katabi ko na nag-aantay sa akin na ang weird naman nito. So, ako naman, I came back to my senses. Ah, okay, okay, sorry, bye-bye. Then, bumalik ako sa hotel. Then, magka-cry ulit sana sa hotel, pero hindi pwede kasi one thirty na, medyo late na. Uh, dahil-dahil na ako nag-check out. Tapos pumunta sa Pasay dahil magde-depart na at two fifteen p m So, nung nasa EDSA na kami, uh, may kamote na humarang sa bus. So, ayun. Um, medyo uminit yung ulo ng driver. Eh, syempre, pinapagalitan niya. And then, yung konduktor, inaaway ng entitled na passenger na may AFAM. So, ako naman, whatever, mag-away-away kayo. Kasi ako, ang inaatupag ko kung paano ako magre-review ulit, um, i-renew yung mga, yung, yung pinagre-reviewhan ko, mga ganyan. And um, yung isip ko talaga, feeling ko, bumagsak ako and kailangan ko ulit magbasa. So, nakarating na ako sa Baguio and then nagtaxi pa uwi and ganito yung position ko sa kama. Tapos, nag-surf lang ng konti and dumating yung email. Ganyan. So, ang inaasahan ko talaga is, I regret to inform you kasi ang alam ko talaga bagsak talaga ako. Nag, nag, uh, sabi ko, hmm, ano, ano ba yan? Then after a few minutes, sige na nga, basahin ko na. So, tumayo ako and binasa ko and then, ayan yung lumabas. Napaluha talaga ako. Parang, what? Uh, this is to inform, we are pleased to inform you. Parang congratulations. You passed the N C L E X exam. Sabi niya to. Binasa ko ulit. Parang, are you kidding me? Ah, bu- pumasa ako. Parang ganon na.
Umiyak talaga ako. Tapos, hindi ko sure kung legit, pero legit naman yung nasa email. Chinek ko, tas binasa ko ulit. Parang, hindi ko talaga ina-expect kasi, alam mo yun, ang hirap ng exam. Akala ko talaga, <laughs> bagsak ako. So, congratulations, you passed the N C L E X exam. Email mismo yan ng uh, College of Registered Nurses of Alberta. So, wala, nagpapasalamat ako and sa oras na yon na dapat na magbabasa ulit ako, magre-review, naramdaman ko yung pagod na, ay, hindi ko na kailangan mag-review. Kailangan ko siguro na mag-rest. Na, ayun, umiyak ako na mag-isa. I celebrated all by myself. Kasi alam ko, sarili ko rin lang naman yung aasahan ko in the future, di ba? Parang ganun. So, sobrang proud ko kasi nakaya ko kahit na medyo nagkakaedad na, but kung para sa'yo talaga, para sa'yo. And itong opportunity na to, itong chance na yun na ibigay naman sa akin. So, I'm very thankful. And ngayon, N C L E X passer na talaga ako. So, I'm, I'm sorry din kasi medyo lengthy itong video na to. Gusto ko rin magpasalamat, no? Unang-una ulit, paulit-ulit. It, it, hindi ako magsasawa sa Lord kasi sa mga questions na ang hirap na sabi ko, ikaw na ang bahala kasi hindi ko talaga siya masasagot. I'm not one hundred percent sure masasagot. Parang, yeah, parang ginaik niya talaga. And then, syempre, yung uh, review center na, na of course, uh, they are very patient and thankful ako sa Simplify N C L E X. It's because, uh, alam mo yon, uh, review until you pass. And now, ako ang testament na thank you so much. Kasi, tingnan niyo naman sa likod ko. Oh. Ayan yung mga <laughs> nilagay ko na binabasa ko lagi every night. Yung mga pathophysio, the foundation of my review. So, alam mo, wala na akong hihilingin pa na iba. Kasi, eto na, parang mag-aantay na lang ako ng, ng mga, na ma- makompleto yung requirements. And, syempre, i-update ko kayo yung uh, R N license ko sa website ng C R N A para makita nyo yung itsura niya. So, anyway, sa video na to, um, I'm going to have a separate video pala uh, na papakita ko sa inyo kung paano yung preparation ko bago ako nag-take ng exam at pumasa sa N C L E X. Thank you kasi um, even some of you na nagsusubaybay pa rin sa akin na uh, I'm thankful na andito pa rin kayo hanggang ngayon. So, yes. Thank you sa pag pagdinig sa aking kadramahan ngayon na kahit na very lengthy yung video, at least nakita nyo kung ano yung pinagdaanan ko during the exam. So, ngayon, pwede na akong maglamyerda. <laughs> Okay, so thank you so much for watching. Have a nice day.